Welcome to Chef Randy Vlog. Ngayon naman ay gagawa tayo ng eggpie mini. Gagawa tayo ng 14 peraso nito at yung mga sangkap na gagamitin natin ay itlog, 6 na piraso, asukal 200 grams, cornstarch 20 grams, evap milk 1 at kalahating can, tubig kalahating can, skim milk 100 grams, at yung sa crust naman ay all-purpose flour 500 grams, asukal 50 grams, margarine 200 grams, at tubig 125 Ang una muna natin gagawin ay yung sa crust.
ml.
At pinaghalo-halo na natin yung lahat ng sangkap para sa crust. Tapos, kailangan lang natin siyang pagsama-samahin ng maigi. Yan, konting durog-durog muna, pagsama-sama, halo-halo. Tapos naglalagay tayo ng tubig para lumambot, tsaka para magbuo-buo na siya. Yung bang parang maghalo-halo na silang lahat para maging dough na yung itsura niya. Ayan, haluin lang natin ulit hanggang sa makuha natin yung texture na gusto natin. Yan, konti na lang, malapit na natin makuha yung texture na gusto natin. At ito na nga, pagtapos na, ipapile na natin siya. Tapos, hati-hatiin na natin siya ng 14 pieces. Yan, ganyan-ganyan lang. Tapos, pabilugin natin. Tapos, syempre, gagamit tayo ng roller para makuha talaga natin yung gusto nating shape, tsaka yung haba, lalo na yung kapal ng crust. Pagkatapos naman nun, imomold na natin siya ng dahan-dahan. Yan, kailangan makuha yung shape. Tsaka, madali lang tong gawin, promise. Kayang-kaya nyo to kahit beginner pa kayo kasi madali lang siyang i-mold, tsaka madali lang gawin, tsaka konti lang yung ingredients. At higit sa lahat, pang beginners-friendly talaga to. Ayan, mag-sample ulit tayo. Ayan, mold-mold lang natin. Huwag kayo mag-alala kasi yung crust niya, hindi naman siya madaling masira. At sobrang steady niya talaga. Tsaka kayang-kaya nyo itong gawin kahit nasa bahay kayo, pag wala kayong ginagawa. Masarap to pang merienda at higit sa lahat, masarap din itong gawing negosyo kasi sobrang sarap niya talaga. As in. At pag binebenta mo siya or ibebenta mo, pwede mo siyang ibenta ng 25 pesos at malaki na yung kikitain mo. Ito naman yung ibang angle kung paano gawin or paano i-mold yung crust kasi baka mamaya medyo nahihirapan pa. Yan, ganyan lang siya. Shape nyo lang siya sa molde. Tapos papaikot-ikutin nyo, pagpuputulin nyo na. Hindi talaga kayo mahihirapan dito kasi madali lang talaga siyang gawin. Tsaka pampatanggal stress na rin kapag stress kayo sa buhay, sa mga nobyo, nobya nyo, kaya naman sa asawa nyo, may mga chismis na naman di magaganda. Gawa na lang kayo ng eggpie. Mas maganda pa, mas maganda sa bulsa, pwedeng ibenta, tsaka mas maganda sa tiyan kasi masarap talaga siyang kainin. Actually, sa lahat ng mga nakain kong pastries, ito talaga yung pinaka-favorite ko sa lahat. Kasi Gustong-gusto ko talaga yung timpla niya, tsaka gustong-gusto ko yung lasa niya. Yung matigas yung crust, tapos malinamnam naman yung loob. So, ayan, ito na nga, gagawa na tayo ng ating papalaman or gatas dun sa crust natin. Siyempre, naglagay tayo ng sugar, ng egg, ng cornstarch, evap, tubig, tsaka skim milk. Pero dun sa itlog, yung apat na itlog, isasama natin yung puti. Yan, lagay tayo. Pangatlo, pang-apat, yan na yung pang-apat. Tapos yung panglima at saka yung pang-anim, hindi natin ilalagay yung puti. Kundi separate natin siya dito sa kabila, sa maliit na lalagyan. Diyan. Kasi gagamitin natin yan mamaya. So yan yung panglima at saka pang-anim, yun lang yung egg yolk lang na tinatawag yung isali natin. And then, after nun, syempre we whisk natin. Kailangan natin itong tunawin, no? Pagsamasamahin. Aba, ang hirap naman. Di naman ito nag-automatic. <laughs> Joke lang. Syempre, kailangan natin itong halu-haluin para mas maayos naman tignan. Tsaka syempre, mas malinam na, mas creamy. Sabi pa nga nila, kailangan haluin, parang buhay lang din yan, di ba? Ang layo na sa topic, pero sige lang. <laughs> Yun na talaga yung bahala na to eh. Basta kay nakakagawa tayo ng eggpie na masarap, okay na yun. So, ito, konting halo na, konti pa. At after nun, ito na, gagamitin na natin yung dalawang egg white. At syempre, kailangan natin i-whisk. Yan. Dito talaga yun kung bakit natin sineparate. Yan, diba? Ang galing, diba? Amazing. Alam ko na kayang-kaya nyo lang din itong gawin sa bahay nyo kapag wala kayong ginagawa. Tsaka pampatanggal stress. Anyway, sana happy kayo at masaya kayo sa buhay nyo. At sana hindi kayo stress talaga. At kung stress man kayo, lagi niyong tatandaan na nandyan lang ang Panginoon para sa atin. Huwag kayo mawala ng pag-asa, okay? Kasi gagawa pa tayo ng maraming, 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 maraming tinapay at pastries dito sa video natin. And oo nga pala, balik tayo sa ating niluluto o ginagawa o binibake. Yan, ilalagay na natin dito yung egg white na ating winisk. Yan. Ilalagay na siya natin kasi para mas lalong umalsa. Yan, tingnan natin. Tapos atin na siyang i-whisk ulit. Paghalu-haluin natin para walang buo-buo. Yan, halo-halo lang tayo.
Yan, halo-halo. Tsaka maganda talaga ito ibenta kasi 14 pieces. Tapos, mga konti lang din yung nilabas mo na pera dito. O, diba? So, syempre, pagkatapos natin itong haluin at nakuha na natin ang texture na gusto natin, ay ilalagay na natin siya sa ginawa nating crust. Ayan. Pagdating naman sa measurement nito, depende na to sa inyo kung isang cup ba or 1/2 cup. Kasi yung ginamit naming cup dito, 1/2 cup talaga yan siya. Tapos, kapag may sobra, fini-fill in talaga namin hanggang sa mapuno na yung crust or eggpie. Okay, medyo bilisan lang natin ng konti. So, ayan. Tapos, kapag tapos na tayo, ilalagay na natin siya sa oven.
Yung apoy nga pala sa oven is 200 sa taas, 200 sa baba, at i-bake siya for 30 minutes.
At ito na ang ating finished product. Apakaganda naman eh. Congratulations sa mga nakasunod at gumawa nito. Tingnan nyo nga naman oh, ang ganda. Tingin pa lang nakakatakam na talaga. Video pa lang parang ang sarap na kainin kahit mainit. Natakam na ba ang lahat? <laughs> Charis. O, eto na. Yan na yung itsura niya, 'di ba? Sobrang dami tsaka sobrang sulit at ang dali lang gawin. Yan, syempre yan na yun siya pag malamig na siya. Yan. So, pwede yan talaga, pwede na talaga yung kainin. At syempre, hindi na mawawala pag hindi natin tinest, 'di ba? Yan, hiwain na natin. At tignan natin kung gaano kaganda, kung gaano ka-perfect, at kung gaano ka creamy. Ayan, at ito na po ang ating finished product. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanood hanggang dulo. Na-appreciate po namin kayo at tuloy-tuloy lang po sa pagbe-bake mga ka-bakers. Hanggang sa uulitin, oh kiss, oh kiss. Bye!